Daming huli guys, jackpot!
Jackpot dito. Isang screen lang oh.
<laughs> Going going oh.
Isang kilo mahigit. Dalawang kilo siguro to.
Good morning guys! Sa mga pagpalang araw ngayon, Sabado po ngayon, araw ng Pandaw. Wala pong pasok.
Palang araw.
Ayun po si Adrian. Kasama.
October tayo. Umiitim na tayo.
Kasama po niya. Nagmumukhang bayag niya yung mukha namin. <laughs> Walang cover-cover. Ang init po guys, ay no. Tirik ni araw.
Taas ni araw.
Tanghali no.
Umiitim na raw ako eh. Hindi alam eh. Maitim naman talaga ako.
Hindi bok, malaki na talaga initim mo. Dati puti mo eh. Paano guys, sumaya na lang po ha. Pag hindi na tayo sa screen.
Ito na po kami unang screen.
Ayan, screen guys.
Laki ng binabo.
Parang, <laughs> parang matamlay na naman to ah. Walang gumagalaw. Nako po, walang huli guys.
Oh, dalawang maliit. <laughs>
Ano ka nang ginagawa ko, Bok, no? Ang init po.
Ha?
Ang init guys.
Init nga eh. Guys, ito na kami. Pangalawa. Pangalawang screen ba? Matumal talaga.
Huh?
Walang gumagalaw eh.
Huh?
Ha? Eh, may hipon na.
Uy, may hipon oh.
Yan sinasabi ko sa hipon.
Oo nga, Bok, oh.
Pangatlo guys. Sana may leho.
Pangatlong screen. Kaso parang, parang meron eh. <laughs> Sana meron.
Meron yan.
Laging meron. Kahit wala.
Mawawala ng pag-asa.
Ayun oh. Ayun guys oh.
May ibang uri ng isda ah.
Bahagya.
Ay ano?
Ano si Dayan?
Alugasin.
Parang, parang bangus na puti. Ganda na isda guys ah. Tabi, tabingi guys yung screen natin oh. Ay siya bok oh.
Guys, pangatlo. Tabi niyo yung screen.
Mga tinulak na malaking isda yan bok eh.
Baka nga tinulak ng malaking isda.
Tinulak na malaking isda ito guys oh. Tabingi yung screen oh.
Kaso pagkatabi niya, ganang-ganang papasok.
Ayun. Diba? <laughs> Simple lang, tahimik lang pala kayo. Ganyan sana lagi, ah. Bawat screen, okay na sana eh.
Oo.
Hmm, ganda oh.
Ah, kung hindi pa tinulak yan, eh, marami pang papasok pala.
Tiyak, baka may bulig pa dyan.
Ngayon na naman tayo sa buwan. <laughs>
<laughs> Di ba kamubon sa bulig? <laughs> Ayan guys ah. Nakahuli pa tayo ng Coca-Cola. <laughs> Bok, may gumagalaw bok oh.
May gumagalaw ba?
Oh. Maraming laman to.
Ano, pangalan, pangalan na ba to?
Ang apat.
Oh, ba't ata?
Panlima. May patay.
Oh. Nakita ko may gumagalaw. Mukhang marami naman eh.
Ay, may gumagalaw nga.
Ayun na guys, oh. Oh. Mukhang maraming huli yan.
May huli to. Ha?
Oh. Dami oh.
Pumapalaga yung screen eh. Oh. Oh.
Dami guys, oh.
Oh, laki niya no.
<laughs> Lalaki oh.
Laki ng arroyo.
Grabe. <laughs> Laki ng tilapia. Tignan nyo guys, oh. Swerte oh.
Ito, malaki to.
Hmm. Daming huli guys. Jackpot. <laughs>
Jackpot dito. Isang screen lang oh. Isang kilo mahigit.
Baling kami oh.
Dalawang kilo siguro to.
Oh. Panalo.
Panalo dyan.
Kala ko napuno na yung timba eh. Puro Tagalog oh. Nagsalita beka, Tagalog. Dami guys, panalo. Yan guys, nagagalaw na guys oh.
Guys, ito na kami.
Nagagalaw, nagagalaw na.
Pang-anim.
Bok, mukhang maraming,
Pang-anim guys. Meron ba? Ay, meron gumagalaw.
mukhang maraming huli bok oh. Ayun, tatalo na to.
Ayo.
Ayun oh.
Ayo.
Oh. Mukhang marami to guys.
Marami na.
Ang dami bok oh.
Marami nga.
Ang dami oh.
Oh. Oh. Ako po.
<laughs> Para kami <laughs> guys.
Haba.
Puno.
Marami talaga.
Dami oh.
Bigat to.
Mabigat ba?
Oh.
Grabe.
Apat na kilo to. Padami.
Dami guys oh. Sa mapagpalang araw, thank you po, marami tayong huli.
Mapagpala talaga ngayon. Dami huli.
Pero ilang araw kong ano, ano, basyo. Sayang. Kung ganyan lang huli mo, siguro nakasarap.
Araw-araw kang papando. Pagka ganyan ang huli mo.
<laughs>
Ay, kaya lang tinatamad. Minsan na lang huli.
Pero ngayon eh, oh, dami oh.
Oh, dami yan. Ano sa butas, baka makawala pa.
Sige, baka na yun ba? Ayun guys oh. Sunod-sunod, pila-pila lang ha. Isa-isa lang.
Ipandain ka na naman, Bok.
Dami, naubos na yung daing ko po eh.
<laughs>
Dahil ko pinamigay. Dami guys oh.
May ipon dito.
Tignan nyo oh. Kalansay na isda, ano kaya tumira dyan?
Pwede na sa museum yun.
<laughs> Ang Jurassic Park.
Meron.
Meron ba? May kumikitil.
Guys, ito na, pang pito. Last na po ito.
Ayun, gumagalaw yung screen oh.
Gumagalaw yung screen. Ah.
Oh.
Yo, lakas ng uga oh.
Sigurado na. Meron.
Muk, may mga
Parang ano.
mukhang marami naman to guys oh.
Parang unan.
Oh, laki oh. Laki na tumalon oh.
May butarit.
Oh? Dami oh.
Ang dami. Hmm.
Laki guys oh. Yung isa marami.
Wala, wala, wala palang butarit. Akala ko butarit ah.
Ulo ng arroyo ata yun. Laki, laki ng arroyo.
Puro arroyo. Tagalog.
Kanina isa eh. Puro Tagalog.
Panalo, dahil huli ngayon.
Dahil huli ngayon. Happy Saturday sa inyo guys. So guys, uwi na tayo. Lucky Sabado ngayon ang <laughs> nangyari. Marami tayong huli. Maraming salamat po sa inyo guys.
Malayo, maano na lambat niya, malayo na.
Ayan po si Bok. So hanggang dito na lang po yung video. Dito na lang po tatapusin. Thank you for watching and God bless po sa inyo lahat.